Ito lang.
Ba't magkano ba inutang mo?
Ang dami ko
Magkano inutang mo?
Mangutang sana ako three thousand.
Sabi isang araw, naubos ang mga ngayon yung nasa tabi mo, tulong utang.
Awitan mo na, pre.
Isama mo sana pare, sa tula mo, hindi mo makuha sa amin. Ang inong bago. Ang pare, hindi na dapat sa text.
Oo. Kung hindi makuha sa text tsaka sa awit, ito lang mo yung pangungutang.
Katula.
<laughs> Oh, madam. Oh, madam. Tulong mo yung aking kailangan. Oh, madam. Oh, madam.
Sa halagang limang daan, ibabalik buong buo. Sa'yo ibabalik buong buo.
Utang pa rin.
Utang na hindi pwedeng ilista sa tubig. Itahin mo ako, oh madam.
Baka magkaroon sa bawat tulong at
Magbabayad ako.
Madam.
Magbabayad ako at magbabayad. Oh madam, oh madam.
Right, right. So, nalala ko, ito.
Hindi ako kagaya ng ibang tao na wala na sa kumpanya. Nailista na ang utang sa tubig.
Parang tumawag ko yung mga parang sasabihin ko mga
Lista sa tubig ang pinalabas.
Sa
you know, you know,
sa may pinsan mo.
Underground. Team Banana Underground.
Sa tingin mo, pre, effective yung pag tumula ka? Kunyari, utang pero tula.
Depende kung ano. Hindi mo kuha sa awit. Sa awit.
Hirap mo na yan.
<laughs> Irarap daw po ni David ang pangungutang.
Ah, dami na ba R and B yan. So pag di mo siya makuha sa ano, hindi maawitan.
Iyo, Edel Tuason, pakinggan mo. Ako'y mangungutang pa. <laughs>
Magkano ba ang iyong kukunin?
three thousand. Ano?
Kailan mo ibabalik?
Pag may pera na ako,
Kailan pa iyon?
di ko rin alam. <laughs>
Sige, madam, mag-resign na ako. <laughs>